Good afternoon, mga jobs. Hope you are doing fine. I want to share this experience of mine kasi trinay ko ulit na mag-order sa Facebook. Yan, sa Facebook. Nangyari na to sa akin dati nung nandun pa ako sa LTO nag-work. I order a speaker. Ay, yung kadalasan natin nakikita ng mga ads na nagpapap lumalabas sa pag nag-scroll-scroll ka or may pinanonood kang video sa Facebook or pag-scroll mo, may mga ads minsan. <clears throat> Yung mga ads na hindi affiliated sa TikTok or hindi affiliated naman sa Shopee, yan. Yan nga yung parang mga scammer. Oo, mga scammer yung nandoon talaga. Masasabi natin na hindi mo mare-refund or wala ka ng habol sa item na binili mo kapag sa Facebook. Okay lang yung sa Facebook na affiliated sa Shopee kasi yun, usually yung content ko, linalagyan ko ng link sa Yellow Basket or sa comment section may link, pero connected yan sa Shopee o di kaya sa TikTok. Legit yun kasi nga may ano talaga, direct, may contact or communication directly to the seller. Yun, yung nangyari kasi, gaya nung dati, umappear din lang yon sa Facebook. Nagustuhan ko kasi nga maganda yung advertisement na yon, then yung mga reviews, okay. So nung nangyari, kailan ba yon? Last last week? Last last week ata yon. Mga madaling hating gabi na. I order, yun, nakita ko rin sa Facebook. Clinick ko yung ads na yon, then may link or page nila. Binasa ko yung mga reviews doon, mga comment. So far, okay naman yung mga comments sa item na yon na in-order ko. Usually sa mga reviews, yung binabasa kong comment, last, sa pinaka-last, hindi yung mga pambungad lang. So last or kalagitnaan. Okay yung mga comment. So nakita ko, that's why I was convinced to order yung item na yon. Trinay ko. Pero yun nga, nag-aalangan pa ako kasi nga, nangyari na yun sa akin dati, na sa Facebook lang ako nag-order. Then, yun nga, yung item na dumating, yung order ko, malaking speaker. Pero yung dumating, maliit na speaker. Okay lang naman kasi speaker pa rin pero maliit yung dumating. Hindi yung sa actual na pinapakita nila sa video or yung size doon. So, ganun, scam talaga. Yun yung kaya nag-aalangan ako. Pero I think that na hindi naman ata lahat pare-pareho na mangi-scam or manloloko ng kapwa-tao, ganun. Yun nga, lulukuhin. So, in-order ko yung item na yun na nagustuhan ko. Kasi nga, para sa akin, useful din yun sa school or yung ano yan, pag ano sa work. Kaya in-order ko siya. Kanina, yun nga, dumating.
Binuksan ko, excited pa, excited. Binayaran mo. O ganun pa rin. So yun, for your awareness na lang. Nag-ano na ako, nagtataka na ako kasi puro bubble wrap. Bubble wrap yung ano lumalabas. Diba? Bubble wrap. Ganun pa rin. So, maging lesson or for your awareness na lang sa iba na makakapanood nito na hindi mag-order. Yun. Wag na wag mag-order kapag hindi affiliated sa TikTok or Shopee or Temu. No? Wag na wag mag-order. Pag page lang yan sa Facebook. So, I suggest kapag hindi well communicated with the seller, hindi mo na verify na legit talaga, wag na wag po tayong mag-order. Yan. Nabalik na naman. <laughs> Di ba? Hindi na nadala, inulit pa ulit. Na nangyari na nga to dati, pero inulit pa rin. Di ba? Parang ikaw, bumabalik ka pa rin, no? Iba naman, no? <laughs> Yan lang mga ka-jobs. Thank you. Sana maging ano to, awareness lang sa mga iba na palaging umorder sa, o mahilig mag-order, no? So yan, sa mga legit ano lang tayo. Sa Shopee, TikTok, no? Minsan nga sa TikTok din, no, may mga scammer, pero nga, yung pinagkaiba lang talaga, may habol ka, pwede pa mapa-refund or ma-contact yung ano, seller. Yan, hope, diba, hindi naman yan ikaka ano, diba? Kapag may hindi ka magandang ginawa, ay hindi ka magandang ginawa sa kapwa mo or sa ibang tao, may balik naman yun, no? Alam ko, palagi yan, may balik yan. Yan. Let's pray na lang, no? Si God na yung bahala sa kanila. Amen. Ito, panoorin natin mga ka-jobs yung actual video ko kanina. Yan. Hindi natin. Projector. Projector to. Tingnan natin kung wala kami sa bubble wrap. Very nice. Baka hindi to ano. Projector. Wala. Puro bubble wrap lang. Wala. Bubble wrap lang. Sunod. Scam. Kalorong-lorong. Hi, Sla. 905. Oh, 905. Ano to? Tsaka.
Saklap. Order pa. Ah, hayla.
Thanks for watching. Sir Jap's TV. Follow, like, and share.